With me is uh, Iya ng Team Torres. Nanalo sila ng one hundred thousand pesos kanina. Pero ang target at ang goal nila ay makapag-uwi ng total cash prize na panalo rin ng twenty thousand pesos ang kanilang charity. Napili, ano bang napili ninyo, Iya?
Kapuso Foundation.
G M A Kapuso Foundation. Yan. Thank you, thank you, Iya. G M A Kapuso Foundation. May twenty thousand K from our winning team. Now si Enrico ay nasa waiting area, so it's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock, please. Here we go. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano kalakas ang pang-amoy ni Missus na may babae si Mister?
Ten.
Name something na nililinis mo gamit ang sponge.
Plato.
Word na karime ng wave.
Grave.
Pagkain may iba't ibang flavor.
Ice cream.
Para magmukhang taong grasa, ilang araw ka dapat hindi maligo?
Tatlo.
Let's go, Iya. Tignan natin kung ilang points na nakuha mo. Scale of one to ten, gaano kalakas ang pangamoy ni Missus na may babae si Mister? ten. Ang sabi ng survey sa ten ay, boom! Something na nililinis mo gamit ang sponge, sabi mo ay plato. Sabi ng survey ay, yes. Word na karime ng wave, ang sabi mo ay grave. Survey says, meron. Pagkain may iba't ibang flavor, sabi mo ice cream. Wow, survey. Yes. Para magmukhang taong grasa, ilang araw ka dapat hindi maligo? Sabi mo ay three days. Masyado yata maiksi yung three days. Sabi ng survey natin ay, okay lang. one hundred twelve, Iya. Balik na tayo. eighty-eight to go. Let's welcome back Enrico. Enrico, sa tingin mo ilang puntos na nakuha ni Iya?
Oh, one hundred.
Yeah, even more than a hundred. She got one twelve, means eighty-eight na lang kailangan mo. Good luck.
Thank you.
At this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Iya. Give me twenty-five seconds on the clock. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano kalakas ang pang-amoy ni Missus na may babae si Mister? Go.
Seven.
Name something na nililinis mo gamit ang sponge.
Plato. Uh, baso.
Word na karime ng wave.
Wave.
Pagkain may iba't ibang flavor.
Um,
Sige lang, pagkain may flavor. Let's go, Enrico. We need eighty-eight points. So, eto hindi natin naabutan eh. Pero para magmukhang taong grasa, ilang araw ka dapat hindi maligo? Sana, ano sagot mo?
three, two weeks.
Two weeks. Ang, uh, ang top answer natin dito ay thirty days or one month. Pagkain may iba't ibang flavor, hindi na natin nabalikan. Ang top answer ay ice cream. Nakuha mo, yeah. Word na karime ng wave.
Hindi rin natin nakuha kasi dito tayo tumagal. Ang top answer dito ay save. Save, iligtas. Something na nililinis gamit ang sponge, sabi mo'y baso. Ang sabi ng survey dito ay, yes. Yeah. Ang top answer ay plato, nakuha ni Iya. fifty-nine to go, and gaano kalakas ang pangamoy ni Missus na may babae si Mister Sabi mo'y seven. Ang sabi ng survey natin ay, yan. Ang top answer ay ten. Anyway, Enrico, congratulations. You still won one hundred thousand pesos.
Thank you.
Team Torres, congratulations. Let's go, the Swing Squad. Guys, maraming salamat muli. Axel, thank you very much. Thank you very much. Good to see you again. Next time, buong pamilya na.
Buo na.
<laughs> Buo na, kompleto na.
Kompleto na kami.
At maraming salamat. Dottie, good luck sa L A. At, and I'm sure before that, you will be joining many competitions, maybe here or around the world. So good luck din sa mga gagawin ninyo.
Thank you.
Alright, we're so proud of you guys.
Salamat.
Katulad ng lagi nating sinasabi, all out po ang support natin sa bawat atletang Pilipino. Kaya thank you for proudly representing the Philippines in the world stage. Maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes. Araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo, kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.